Ito, mag-react po tayo. Okay, nasa Davao del Norte, yung pong alyansa ngayong araw. Okay? Nung unang bumanat si BBM sa kampo ng mga Duterte, nung unang campaign rally, eh nagulat tayong lahat, di ba? Parang wow, biglang umatake na kasi hindi tayo sanay na ganun si BBM eh. O tapos sa Iloilo, o tapos ngayon sa Davao del Norte, of course Davao Region, baluarte ng mga Duterte, may panibagong hirit na naman itong si BBM. In front of, ang estimate is 70,000 na taga Davao del Norte. Okay? Bumanat na naman siya doon sa sinabi ni Digong na papatay ng 15 senador. Kasi unang akala natin no comment na yung Malacanang eh. Malacanang pala yung no comment. Pero si BBM merong hirit. So pakinggan muna natin tapos mag-react tayo ah.
Pagka nakita ang line-up ng alyansa, eh, kung ano-ano na sinasabi. Eh, narinig lang natin ng isang araw. Wala daw pag-asa. Siguro, kanina wala silang pag-asa. Kaya papatay na lang sila ng 15 na senador.
<laughs>
Ay, talaga, bagay, mahirap naman yung ibang tao. Ang iniisip lang nila, ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema ay pumatay pa ng Pilipino. Nakakapagtaka kung bakit ganun. Ngunit, maintindihan mo rin.
<laughs>
Dahil kung ako nga ay nasa kabilang partido at itong mga ito ang kaharap natin, ay bako, kaya bang mahihirap, sasabihin ko mahirap na kampanya ito. Dahil pagka
Yan. Hindi, ang nakakatuwa dun guys ha, totoo naman yung sinasabi ni BBM. Okay? Talagang yung mga kinuha niya, in fairness ha, although hindi natin masasabi na itong mga nasa alyansa ay 100% na sobrang loyal kay BBM, di ba? Hindi katulad nila Bato, nila Bong Go, pero alam mong lahat may chance ang manalo. Alam mo lahat, merong shot talaga para makapasok sa Magic 12. Siguro ilan sa kanila, siguro at the very least, 9 sa kanila. O, pero syempre, ang goal nila is maka 12-0. Eh, syempre, gusto ko din pumasok. So, kahit 11 siguro, ako yung pang 12. <laughs> Charot. O, pero, ayun. Totoo yung sinasabi niya, mabigat talaga yung binuo niyang alyansa. At tapos, syempre, yan, ginagastosan nila ng mga event na ganyan. Tapos, 70,000 katao, sa Davao pa mismo. So, ano ang reaction ko dito? Ibig sabihin dito, guys, hindi aksidente yung unang atake. Eh, ibig sabihin, pangalawang atake na, tapos inulit niya lahat ng mga hirit niya nung ano eh, nung una eh. Nung sa Ilocos Norte, yung mga EJK, yung mga Pogo, yung mga pro-China, inulit niya lahat yon. Sinabi niya sa mga taga Davao na ganun.
Hindi po yun aksidente. Yan na talaga ang PBBM na makikita po natin. Isang BBM na palaban, isang malakas mangantsaw, isang matapang at malaki nakakatakot. Ang presidente siya ngayon eh, nakaupo sila eh. 'Di ba? Ang mga Marcos, ilang beses yan sinubukang, <laughs> 'di ba? Durugin, hilahin, talagang total i-disregard, i-zero, i-crash to the ground, pero buhay pa rin sila. Nasa kanila yung Malacanang. 'Di ba? So, kumbaga, hindi mo maano si BBM, Marcos pa rin yan. Okay? Marcos yan. May dugong Marcos yan. Kaya palaban talaga. Eh, ang narinig ko, 35 lahat ng events ang gagawin mula ngayon, mula simula ng rally hanggang sa botohan. Okay? So, kung 90 days, 35. So, mga tatlong events per week. Mga more or less ganon ang mangyayari para sa ang dami nun, di ba? So, kung ikaw yung kasama dun sa alyansa, ang laking tulong sa'yo yun kasi hindi ka na mag-aayos, darating ka na lang, ang daming taong makakakita sa'yo. Di ba? In between, no, magsariling lakad tayo. Sariling lakad dito, sariling lakad doon. O pero nagsasama-sama sila pag doon sa mga malakihang rally na gano'n, na hindi kayang gawin nung Maisug. Di ba? Yung Kakampinks na kaya nila sa una, sa proclamation rally, o pagkatapos susunod, mga house to house na. Mga market visit na. So, gano'n na yung mga nangyayari. Administrasyon lang ang may kayang gumawa nun sa ngayon. Okay? So, malaking advantage talaga. So, ibig sabihin, kung 35, nakakatatlo na, 32 events pa ang aatenan ni BBM at babanat ng ganun. Okay? So, wala na. Tapos na yung mga araw na hindi na tahimik lang si BBM habang hinihiritan siya. Hihintayin pa niyang tanungin ng reporter bago siya sasagot. Ito, siya na mismo ang umatake. Ano ang epekto ng atake ni BBM sa kampo ng mga Duterte? Yung mga senatoriables ngayon ang on the defense. Sila ngayon ang defensive. Diba? Sila ngayon ang ihirit tungkol sa suka. Sila ngayon yung ihirit tungkol sa West Philippine Sea. Sila ngayon yung ihirit sa lahat ng mga binanat ni Marcos sa kanyang speech. Sinasagot isa-isa, sinasakyan ng mga senatoriables nung kabila. Diba? So sila na yung nasa defense kasi ang DDS parati baliktad eh. Sila yung magsasabi, magre-react yung Malacanang o yung nasa admin. O ngayon, baliktad ngayon. Eh, yun naman talaga dapat. Mas maaga sana nga nangyari yan. Pero either way, nandito na tayo, si BBM na mismo yung bumabanat. Para yung mga senador niya, eh, wala nang banat. Ano na lang, puro papogi na lang, puro pa-positive na lang yung kanilang mga ano, gagawin. Hindi na nila kailangan bumanat sa kabila. Si BBM na ang gumagawa para sa kanila. At makikita natin yung drive niya siguro na puro admin yung makapasok sa eleksyon, eh sa Senado, di ba? To minimize, kumbaga as little as possible, yung pong mga kaalyado ng Duterte ang makapasok diyan sa Senado. Talagang all out bakbak ang ginagawa ni PBBM. And simula pa lang yan. Di ba? Unang linggo pa lang tayo. Oh, day 6 pa lang ba bukas? Anong araw na ba? Oh, day 6 pa lang bukas. Ang dami ng hinirit. Ay, back and forth yan. Anda 3 buwan na maghihiritan ng ganyan. Ibang BBM na ang nakita natin. Paano ito? How will this affect the narratives? At least, kasi ano eh, sa totoo lang kapag nandun ka sa kampo nung admin, okay? Nakakaano yan eh, nakaka-boost yan ng moral. Kapag nakikita mo yung leader no sa kampo mo, eh talagang palaban at hindi basta-basta nagpapabully o so tumatapang lahat eh. Meron siyang effect pababa eh. Yun ang nangyayari sa ginagawa ni BBM na yan. Maganda nga sana kung before pa ginagawa na niya, kung meron siyang spokesperson na tagabanat niya, kung hindi man siya yung babanat, pero either way, pag nasa campaign mode si BBM, may ganyan pala siya. Hindi ko alam, hindi ko nakita yon nung siya ay nasa tumakbong presidente. Nung siya naman ay VP sa mga debate, doon ko siya naririnig, di ba? Pero may ganyang side pala si BBM na kayang tumira. Kasi either way guys ha, alam nyo sa totoo lang, like I've been saying doon sa mga podcast namin, this is the year. Kung hindi madurog, kung hindi mapigilan yung mga Duterte, you better believe it na kung sila makabalik sa pwesto, dudurugin nila yung pamilya Marcos Romualdez. Ganun, walang duda doon. So, laban kung laban, ito na yon, di ba? Ito na yon. Kumbaga, makikita natin naman si BBM how he will handle this big fight. Kasi mabigat naman yung mga Duterte. Meron pa akong gagawin part 2, pag-uusapan naman natin yung importansya ni Pacquiao, okay, dito sa buong laban na ito ni BBM. So, ipopost ko mamaya yon. So, thank you very much, guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.